Baka may ano ka dyan ha?
Wala po, sir. Hindi po, sir. Hindi po tayo nagaganon, sir.
Relax lang, relax.
Yung jowa ko po, sir, eh.
Huh?
24 hours na po nawawala, sir, eh.
Tagalin mo, ba't may kutsilyo ka pa?
Hindi, kaya nga po hinahanap namin, sir, kasi pag nakita ko po yung jowa ng lalaki ng babae na yun, sir.
Tanggalin mo ang kutsilyo mo. Saka na. Taas jacket. Ano pangalan mo ulit? Anong palaya mo? Magmumotor tayo ngayon kasi yung mobile natin is nagagamit. Mas maganda nga yung motor para naikot natin lahat eh. Check natin lahat. Oh, ano to? Kuya! Kuya! Okay ka lang? Ba't diyan ka natutulog?
Dito ako matutulog, sir, kasi may hinihintay ako.
Ano na? May naantay ka? Taga saan ka? Oh, tama yan. Tama yung ginawa mo. Nikaldado mo yung bike mo ha.
Nagkatuwan ko, sir, kasi
Mamaya tulog ka. Pagising mo, wala ka na palang bike.
sir, may kandado mo, sir.
Kaya nga, okay yan. Ha? Ano, pagpabukas mo lang dyan?
O, pag oo, kaya sir.
Okay ka lang? Sigurado ka ha? O, sige na. Alis na ako. Sige, sige. Yun, ikot-ikot lang tayo. Baka sakaling may tumawag sa atin at humingi ng tulong, di ba? O ito, ano to? Ano nangyari, kuya? Ano nangyari?
Ayaw, sir, mag ano, yung gasolina, ayaw, wala siyang ano, wala siyang rotonda, wala siyang gas.
Ah.
Eh, ginagas ko, sir, ayaw. Wala.
Anong may tutulong natin?
Tatawag niya na ako, sir, sa mekaniko namin.
Sabi sa?
Mekaniko namin, sir.
Ah, okay, sige. Okay lang kayo?
Okay, sir.
Sige. Ano, kasama niyo yung nakasard sa likod?
Hindi, sir, hindi. Yung kasama namin, sir, nauna pa naman.
Ah, sige.
Kami yung pinakauli.
Okay lang kayo, ha?
Yes, sir, yes, sir.
Sige.
Salamat po.
Ang mahirap lang naman kasi dito mga buddy, yung maglalakad ka mag-isa, yan yung titirahin talaga halos ng mga posibleng may binabalak ng di maganda. Sa ngayon, all goods naman. Okay naman yung paligid, tahimik, malinis. Dito tayo sa may kahabaan ng Seaside Boulevard.
Susunduin ko po yung jowa ko.
Taga saan ka?
Taga Macapagal po, tambay po ako.
Baka may ano ka dyan ha?
Wala po, sir. Hindi po, sir. Hindi po tayo nagaganon, sir.
Relax lang, relax.
Wala na, bawal po sa atin yun, sir.
Joke lang.
Hinahanap po namin kasi sir eh. Ang tagal na nawawala eh.
Sino?
Yung jowa ko po sir eh.
Huh?
24 hours na po nawawala sir eh.
Tanggalin mo, ba't may kutsilyo ka pa?
Hindi, kaya nga po hinahanap namin sir kasi pag nakita ko po yung jowa ng lalaki ng babae na yun sir.
Tanggalin mo ang kutsilyo mo. Saka na. Relax lang ha.
Opo sir, eh. Nakatakot lang sir kasi eh.
Ba't matatakot ka kung wala ka namang ginagawang...
Nahulihan niyo po ako sa ano matalas sir eh.
Relax lang. Kahit may matalas ka eh. O cellphone mo baka malaglag.
Kinakabahan kasi ako sa po yan sir.
Taas jacket.
Hindi po ako mananaksak sir. Siyempre sir, sabi sa akin po ng tatay ng jowa ko sir eh, pag nakita mo yung ano, takutin mo lang, huwag mo nga ano yun.
Tatakutin mo?
Opo sir. Kasi sir eh, ang tagal po kasi nawawala sir, ilang araw po na namin hinahanap sir.
Sino tatakutin mo?
Yung lalaki sir, kung may kasama siyang lalaki sir.
Huwag kang magdala ng ganito ha.
Apo sir.
Lalo na kung sabi mo, di ba, tatakutin mo yung...
Yung lalaki po.
Huwag yun, mali yun ha.
Hindi naman tayo magawa ng masama dyan sir eh.
Ano pangalan mo ulit? Anong palaya mo?